Aba, napakaganda naman ng babaeng ito. Ate, ala si Batangueña!
Oh.
Si Ate Angge!
Oo. Ano na naman?
Ate Angge, may tanong ako sa'yo.
Ano yan?
Bakit matatapang yung mga Batangueña?
Bakit?
Oo.
Tinanong mo kung bakit?
Oo nga, nagtatanong nga ako eh.
Ah, tinanong mo nga kung bakit?
Oo nga, bakit?
Gusto mo malaman?
Gusto kong malaman.
Di mo, nagtatanong ka pa, galit ka na, galit na agad ako.
Ah, ah, hindi eh, grabe ka naman. Hindi, wala pa namang pinto na bukas dito para tumakbo ako.
Ah, alam mo, ang mga Batangueña,
Bakit nga? Curious ako eh. Ma- mainitin ang ulo.
hindi naman sa mainitin, kapag akala kasi nila, kapag kami umimik, akala'y galit na agad.
Oo.
Pero hindi.
Ah, pero normal yon sa inyo.
Normal lang ang garne. Kita mo yung usapan natin ngayon.
Ah, ga- normal lang to.
Oo, normal lang yun.
Hindi ka galit.
Hindi ako galit.
Aba talaga, pero totoo ba yung nangahabol kayo ng itak?
Ay, hindi yun tunay.
Oh, yung inyong inyong ama,
Ay, hindi yun tunay. Mapera na lang kapag...
talagang ginagalit.
Oo.
Ah, ganun pala yun.
Tunay na hindi ka makakalabas ng ano.
Ay talaga.
Oo.
Ay talagang matapang talaga kayo, ay eh.
Tinatanong mo kung bakit matatapang ang mga Batangueña.
Bakit?
Ay, namil nasa lahi na ng Batangueña at Batangueño eh.
Ah, aba, ah, gayon.
Pinanganak ng gayon.
Bakit mga salita niyo may mga ganyan? Yun, Ano yun?
Ay, ay sadyang gayon. Ay, gayon ang ginawa ng ni mga, gayon ang mga, inano ng mga ninuno.
Ah, ninuno ninyo.
Oo.
Ah, oo, oo. Sige, salamat ah, ate. Na, nasagot mo ang aking tanong.
Oo. Sige, oo.
Ay, si Madam Ching ito ah.
Hi! Hi, Kuya BOL!
Ay, ang ganda mo ngayon, Madam Ching.
Ay, salamat!
Oo.
Oo.
Eto, Madam Ching, may tanong ako sa iyo.
Ano?
Talaga bang selosa ka?
Ako?
Oo.
Sa mukhang to, magsiselos pa si madam.
Aba, ma aba malay ko. Eh, sa sobrang dami ba naman ng babae ni Boss Jiki, oh.
Naku po, wala yan.
Aba, wala yan.
Pan
Aba, si sigurado, sig- kahit ni isang beses hindi ka nag nagselos kay, kay JK.
ano to, real talk?
Aba, ama. Real talk na. ha?
Ano ba yun? Daw ba ako?
Nagselo, si selo, selosa daw siya.
May selosa daw ba ako?
Nung selosa siya.
Oh, tarantado ka ha. Below the belt yan.
Hindi, sa, sa totoo lang,
Eto mga, pero nagselos ka ate. Ay, baga, baga seri- selosa ka talaga. O hindi.
hindi ako selosa.
Sakto lang.
Hindi rin.
Hmm? Kumbaga, ano?
Oo, hindi, hindi.
Tiwala lang, tiwala.
Ah, tiwala lang.
Oo, tiwala tayo. Tsaka mabait si boss.
Ah.
Oo, sa akin lang yun, walang yan.
<laughs> Pero,
hindi, hindi. Hindi mo kailangan kasi magselos.
tama ko.
Kasi kilala mo naman yung tao.
Yun!
Yun.
Pero isang tanong pa, anong probinsya ka ate?
Ako, hati.
Ah, ate.
Ang tatay ko, Batangas.
Ate ba matapang ka rin?
Ay, syempre, ala eh.
Ala eh!
Eh, ala eh, ala eh.
Ay! Ala eh! Pareho pala Batanggen niya ito eh!
Kaya tingnan mo, kaya tingnan mo, nasa dugo.
Ah.
Nasa dugo.
ang ganda. Ang ganda.
Ah, ang gaganda.
Ang gaganda. Eh, kaya pala, siguro kayo matatapang kayo kasi ang gaganda niyo now.
Oh, di ba? Oo, talagang likas yun.
Ah.
Tapos yung nanay ko, Ilocano.
Li- ah. Ah, okay.
So, gano'n. Hati tayo, hati.
So, pag hati, oh. May, may dollars na rin siya, hati na rin siguro.
Hati tayo.
Pwede na mahati.
Meron, meron na, meron na.
Meron ng dollar, oh.
Meron.
Pwede na siguro end. Oh, meron na.
Meron na, end. End na natin. May kita na.
End na.
May kita na. Ay, pwede.
Kumita na.
Pakas, pakas.
Wait, may dollar na, may dollar.